Sa isang kagat,
Isang kagat.
pusa agad. <laughs>
Ubos agad.
Sa isang kagat, pusa agad. <laughs> Laki ng siopao dito guys, oh, 4 pesos lang. Ano, tinan mo. Wow! Ang lasa, Charlie.
Masarap tan, may ketchup.
Tapos, sabayan pa yan ng kitarik. Kitarik na parang kape po yan guys. Kitarik ang tawag dito. Mamaya isa-serve sa amin. Ayan guys, so sulit yung laman guys, oh, ng asadong siopao dito. Purong-puro ang laman. Ang sarap tikman talaga. Ito na guys ang kitarik, oh. Wow.
Ano kayo palengke ko?
Bula pa lang, ang sarap na.
May kainan lang dyan, nandun sa may kalsada ng Iligon banda eh. No?
Sarap.
Mga ano, yung mga ano natin.
Yan po yan guys, kitarik. Ang lasa niyan hindi tulad ng 3 in 1. Mas masarap sa 3 in 1 po. Tapos partner ng siopao. Sulit. Kinutsara na ni Chacha. Wow! Sarap.
Bilhin nyo na lang, boss.
The best ah.
Bilhin nyo na lang yung washing namin.